Sa tradisyonal na feng shui at ilang paniniwalang Pilipino, hindi raw mainam ang magkaharap na pinto sa loob ng bahay. Ayan, nag-comment si Mima na masama raw na magkaharapan ang mga pintuan. Yung mga time na nagpaparenovate pa kami nito, meron na rin nagsabi sa amin na hindi daw talaga maganda na magkaharap yung pinto, pero tinuloy pa rin namin. Bakit? Kasi unang-una po sa lahat, hindi naman po ito main door at hindi rin naman po CR yung pintuan na nakaharap dito sa kwarto namin. Based po dun sa feng shui article na nabasa ko, ang mga madalas lang iwasan ay number 1, yung pintuan ng CR katapat ng kwarto. Sinasabing nakaka-drain ng good energy at minsan nakakabawas sa kalusugan o kayamanan. Number 2, front door katapat ng likod ng pinto. Sinasabing nawawala agad ang good luck dahil tuloy-tuloy ang labas ng energy. At kung hindi naman ito maiiwasan, may mga bagay naman na pwedeng pangontra. At sa awa naman ng Diyos, wala naman pong masamang nangyari sa mahigit 2 taon na nakatira kami dito sa aming bahay. Para sa akin, simula nang tumira kami dito, isa ito sa mga naging dahilan ng mga biyayang natatanggap namin ngayon. At laging tatandaan na always manifest good luck in life and it will come back to you.